Kasi nga sobrang legit yung mga pagpaparamdam dito at uh, mga nakahagip sa camera natin guys. Subukan natin ano, pasukin itong loob ng uh, bahay na to guys. Sobrang nakakatakot dito guys. Ayan, dito sa bintana mga idol. May pugot na ulo dito sa bintana guys na nahagip sa camera. Grabe, nakakatakot din pala dito guys. Yan, medyo nagbablurred yung camera natin. So yan guys, yung last na punta ko dito mga lodi. Ah, yan, wala yung ano. Ewan ko ba't may pulang tela na dyan. So subukan natin akyatin doon sa itaas mga idol. Ay mga ka-survival, so ilang ulit na ako itong uh, binalik-balikan tong bahay na to guys. Uh, kahit ngayon mga idol is uh, parang yung ano natin guys, kinikilabutan pa rin ako dito sa bahay na to mga idol, no? Gusto ko sanang matulog dito guys, <laughs> pero kinikilabutan ako. Natatakot ako guys na wala tayong ano dito. Wala tayong laban dito kung may mga uh, loko-loko dito mga idol, no? Kaya hindi tayo matutulog dito guys, magmamasid na lang tayo dito. Gusto ko sanang mag uh, three A M challenge dito mga idol para ma uh, laman natin kung may mga kaluluwa ba or may mga elemento ba na nandito sa loob ng bahay na to. So, ayan. Naririnig ko yung ano guys, mga motorsiklo sa malayo mga idol. Sobrang nakakatakot dito guys. Ayan, dito sa bintana mga idol. May pugot na ulo dito sa bintana guys na nahagip sa kamera noong uh, nakaraang mga vlog. Yan, ito yung kwarto ni nanay guys. Dito nakahiga si nanay. Yan. May parang kama pa dyan guys. Oh. May mga gamit pa dito mga idol. Oh. Naiwan. Sobrang nakakatakot dito mga idol.
Kung may mahagip man yung kamera natin mga lodi, mag-comment kayo dyan kung anong oras, anong uh, minuto makikita natin. Baka tupa siguro yung may boses guys. Ayun yung mga tupa sa labas mga idol. Yan mga idol, uh, hanggang dito na lang muna yung uh, eksplorasyon natin, no? So mga lodi, hanggang dito na lang yung video natin. At uh, tayo'y uuwi na. Ayan guys, uh, nararamdaman ko yung elemento na nandito sa loob ng bahay na to. At uh, nakakatakot talaga mag-isa dito guys. Abangan ninyo mga lodi yung mga susunod na mga videos natin na mga lugar na pinupuntahan natin nakakatakot guys. Para po sa inyong lahat yan. Kaya thank you so much guys. Maraming salamat. God bless.